Magandang buhay mga ka-four Ps! Muling nagbabalik ang programang inyong inaabangan at tinututukan tuwing Miyerkules ng umaga. Dito, ang mga katanungan patungkol sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps ay amin pong patuloy na bibigyan ng malinaw at tamang kasagutan. Kaya mga ka-four Ps, tutok lang ha, dahil inyong tanong, aming sagot. Dito lang yan sa four Ps Fast Break! Happy Wednesday morning mga ka-four Ps! Kumusta naman kayo? Naway nasa maayos po kayong kalagayan at ready na para tumutok sa panibagong episode na naman ng four Ps Fast Break. Dahil po sa episode na to, amin patuloy na sasagutin ang inyong mga katanungan patungkol sa programa. At ngayong araw nga po, kasama po natin muli ang Division Chief ng Social Marketing Division ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program para sagutin po ang inyong mga katanungan patungkol sa programa. Nako, mga ka-four Ps, kahit anong tanong pa yan, kayang-kaya po niyang sagutin. Kaya ipakilala na natin muli, walang iba kundi si Miss Grace Ponce. Magandang araw sa inyo, Miss Grace, and welcome back sa ating programa.
Magandang umaga din, Venus, at magandang magandang umaga po sa lahat ng mga ka-four Ps mula Luzon, Visayas at syempre sa Mindanao.
Mm-hmm. Yes, magandang magandang umaga po talaga sa ating lahat. And of course, sa ating mga ka-four Ps na nanonood dyan ngayon, tumutok lang kayo dahil ang inyong mga katanungan ay sasagutin po ngayon ni Miss Grace. Maraming salamat, Miss Grace po, sa pagpapaunlak sa aming uh, invitation na kayo ay makasama namin muli dito sa ating programa.
Thank you din.
Mm-hmm.
Bahagi ito ng ating trabaho at uh, nagagalak naman tayo na sagutin yung mga tanong ng ating mga ka-four Ps at syempre nung iba pa kahit hindi mga ka-four Ps.
Yes. Yes. At syempre ngayon nga din, Miss Grace, batiin muna natin yung mga solid ka four Ps natin na walang sawang sumusuporta at nanonood sa ating programa. At, at eto nga, meron tayong comment mula kay Arlene Fundador. Nako, sabi niya po, salamat po sa lahat ng ruling o biyaya na among natanggap. Maraming maraming salamat po. From D S W D Region seven daw po siya. Ayan, hello.
Uh, mayong buntag.
Ayan, eto to, meron din tayong comment mula kay Lisa Tika. Sabi niya, gandang umaga po, watching from San Jose del Monte, Bulacan. Hello sa'yo, ma'am. Ayan, nako, maraming maraming salamat po sa ating mga ka-four Ps sa inyong walang sawang suporta sa ating programa. Talaga namang nakatutok sila at lagi silang nakaantabay. Siyempre, na masagot yung kanilang mga katanungan. Kaya naman mga ka-four Ps, I-comment nyo po dyan sa ating comment section ng inyong mga katanungan patungkol sa programa at huwag nyo rin pong kakalimutan na i-share itong ating live sa inyong kapwa ka four Ps at baka naman pwede nyo na rin i-like at i-heart itong ating live stream ngayon. Ayan, para naman lagi kayong updated sa ating mga uh, services at kung ano ang bago sa four Ps program. Ngayon naman, Miss Grace, bago tayo dumako sa ating four Ps Fast Break talaga, magkakaroon muna tayo ulit ng quick talakayan. At dito nga sa quick talakayan ay atin pong sasagutin ang featured comment of the day mula sa ating mga ka four Ps. At eto nga, maganda ang tanong na ating napili ngayon araw. Dahil ang question po na ito ay mula kay Morina Coronia Pongo. Ang comment niya po, sabi niya, "Good morning po. Ask ko lang po about sa F one K D. Paano po kung yung grantee ay lalaki at may anak na edad zero to two years old? Makaka-avail avail pa rin po ba siya?" Yon.
Oo, tama yun, ano, makaka-avail pa rin po siya kasi po yung sakop ng programa natin ay either um, buntis or zero to two na bata.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm.
So hindi po nagmamatter dyan kung nanay or tatay yung grantee.
Ah.
Ang importante po, yung grantee ay either asawa or anak niya yung mapapasama dun sa program natin na F one K D.
Mm-mm. Ah.
At isa pa, kailangan naka-update yan, naka-report, nandun sa household profile ng beneficiary na meron siyang anak na edad zero to two para po mapasama doon sa ating F one K D Expanded Health Grant.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi po kung hindi kayo nakapag-update at wala po, wala po dun sa household roster nyo yon, hindi rin nila ma-avail yung F one K D Cash Grant.
Tama. Mm-mm. Ayan. So, ayun po, ano, hindi lang pala siya para sa buntis at hindi lang para sa mga babae na may ada, ah, anak na edad two years old pababa. Kasi akala siguro ng ibang mga ka four Ps natin na dapat buntis, dapat yung nanay lang na may anak na edad two years old. Yun yung parang siguro common misconception na pa, sa F one K D natin. Mm-mm.
Tama ka dyan, ano, Venus, hindi lang po siya para sa mga buntis, kung hindi para din sa mga anak.
Mm-mm. Yes. And eto another question, medyo related din siguro siya sa F one K D kasi paano kaya, Miss Grace, if solo parent ka, for example, lalaki ka, pero meron kang, ah, anak, maaga kang nabiyudo, siguro meron kang naiwan na anak sa'yo na baby pa, maaari din po bang sumali yung solo parent na yon sa four Ps and maaari din po kaya silang makapag-avail ng F one K D?
Una yung sa pagsali ng four Ps.
Mm.
Yung sa pagsali po ng four Ps, sambahayan po yung ating tinitignan dyan, yung pamilya.
Mm.
So kung solo parent siya, for as long as, ah, mahirap siya, base sa, sa standard targeting system na gagamitin natin this year, and meron siyang anak na edad zero to, ah, seventeen, maaari silang maging beneficiary ng four Ps.
Mm. Yes. Mm. To, mm. Ah, mm.
Doon naman po sa F one K D cash grants, ah, ang relasyon po noong, ah, bata na edad zero to two sa household grantee ay either, ah, ma-, any of the magul-, ma-, parent or magulang, um, or, ah, lolo, lola nung house nung bata.
Mm. Mm. Hmm.
Yun yung tinitingnan natin na relationship.
Mm. Ah, so malawak pala siya, hindi lang siya kung sino lang, yun na yun. So malawak din yung saklaw niya.
Mm-mm.
At eto nga, Miss Grace, bigyan din po natin muli ng linaw ano, para sa mga ka four Ps natin nanonood ngayon na kung sino po ba talaga ang mga pwedeng makapag-avail ng bagong F one K D Conditional Cash Grant at kung ano po yung layunin ng F one K D Cash Grant na ito.
Okay, sige. Thank you, Venus.
Mm-hmm.
Ano, marami ring nagtatanong niyan sa atin, sino nga ba yung mga sakop ng, ah, F one K D cash grants?
Sino? Mm-mm.
Una, importante, syempre, beneficiary sila ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Pangalawa, sila ay nasa iisang sambahayan, nasa iisang bahay lang yung kanilang, um, pamilya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Ah, pangatlo, yung tinatawag natin na relationship to the household grantee, yung, ah, yung household grantee, siya yung may hawak ng card or siya yung tinatawag natin na nakaregister doon sa bahay nila na may responsibilidad doon sa natatanggap nila na cash grant.
Mm. Sa, mm-mm.
So dapat ang relationship is either asawa, ah, manugang, or apo.
Mm-mm.
Hanggang ganun lang yung relationship niya dapat.
Mm.
So, um, beyond that, yung kung halimbawa ay pamangkin, hindi na po siya sakop.
Hindi na. Mm-mm. Mm-mm.
So yun lang, yung meron lang direktang relasyon doon sa household grantee po natin.
Mm-mm.
So kung babae yan or lalaki man yan, yung asawa lang niya, yung anak niya, or yung anak ng anak niya.
Okay. Mm-mm. Ng anak niya.
So ganun po yung relationship.
Yun. Mm-mm. Ayan. Oh, Miss Grace, paano naman po yung, ah, layunin ng bagong F one K D? Ano po ba siya? Kasi sabi nga po sa mga nakaraang episodes na iba to sa health grant na binibigay. So kumbaga, ah, kung ikaw ay qualified beneficiary, maaari kang makatanggap ng health grant at the same time yung F one K D cash grant. So ano po yung, ah, pinakalayunin ng F one K D?
Salamat, Venus. Liwanagin lang natin na hindi ito kaiba dun sa health grant.
Mm-mm.
Mas pinalawak po natin yung health grant na binibigay natin sa mga, ah, benepisyaryo ng Pantawid.
Mm. Okay.
Nung mga nakaraan, nung wala pang F one K D cash grants, ang health grant ay nakukuha per household yung compliance nila.
Yes. Mm-mm.
So, um, dapat ay tumatalima sila sa lahat ng itinakdang kondisyon ng health. Pero dito sa F one K D, binibigyan natin ng specific condition yung pregnant at saka yung may mga batang, um, edad zero hanggang dalawang taon.
Mm-hmm.
Kaya ito tinawag na F one, ah, F one K D.
Mm-mm.
Ito naman yung contribution ng four Ps doon sa first one thousand days na batas kung saan, ah, ito yung programa natin para matulungan at matiyak na yung mga batang pinagbubuntis ay lalaki na, ah, malusog at natututukan talaga yung kanilang, ah, nutrisyon.
Mm-mm. Yeah.
Ito naman yung isa sa mga direktiba din ng ating presidente, President Bongbong Marcos Junior, na kung saan bigyan ng tugon or bigyang pansin yung matagal ng problema din natin pagdating sa malnutrition, lalong-lalo na yung mga bata na pinagbubuntis pa lang.
Mm-mm. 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 Oo. So, ayun pala siya. Kumbaga, mas pinalawak na health grant siya.
Lawa.
So, ayun, Miss Grace, siguro, ah, bigyan din po natin ng idea yung ating mga ka four Ps. Dahil sabi nyo nga kanina, dapat laging updated ang impormasyon ng ating mga ka four Ps para po nakukuha niyo yung tamang, ah, ah, grant na inyong dapat makuha. So, saan po ba sila pwedeng mag-update ng kanilang information, Miss Grace?
Ayan. Para naman makapag-update yung ating mga beneficiaries, may iba't ibang pamamaraan po tayo. Una po yung sa manual updating na tinatawag natin na kung saan nag-fill out ng form yung ating mga beneficiary at doon nila nilalagay yung update na kailangan nilang gawin.
Mm-hmm. Mm-mm.
Nililista nila kung merong bata doon sa kanilang, sa loob ng kanilang sambahayan. At, ah, kinakailangan nilang mag-submit ng mga dokumento para patunayan. Una nga, kapag buntis, syempre kailangan natin ng prenatal check-up at para naman doon sa mga bata na, ah, edad dalawa pababa, kailangan natin ng birth certificate.
Mm-mm.
Meron din tayong inintroduce na bago na kung saan pwede silang makapag-update mula sa kanilang mobile phones. Ito yung mga Android phone, phone na tinatawag natin.
Wow. Mm-mm.
Meron na po tayong e-rehistro app. Ah, pwede na po kayong mag-update dyan ng inyong, ah, household profile at pwede na ding mag-upload ng mga documents dyan.
Mm.
Mangyaring bisitahin lamang po yung website natin, yung sa D S W D four Ps at yung sa, ah, listahanan.
Mm-mm.
Maaari din po kayong magtanong sa inyong mga City Municipal Link para po ma-access yung mobile app ng e-rehistro.
Mm-mm. Ayan, mas pinadali na ang pag-a-update ng information ngayon ng ating mga ka four Ps. And again, thank you so much, Miss Grace, sa pagsagot sa katanungan. Talagang napakaganda yung question ni, uh, Miss Marina Pongo. Sana po nabigyang linaw ang inyong question dahil, um, napapanahon itong topic natin na F one K D dahil malapit na pong i-implement ang conditional cash grant na to. At syempre, dahil malapit na nga po itong ma-implement, dapat po ang ating mga ka four Ps ay may alam kung para saan nga po ba ang F one K D Conditional Cash Grant. At ito na nga po, nabigyan linaw ni Miss Grace ang uh, katanungan ni Miss Ponga. At maraming maraming salamat po sa inyong question, Miss Ponga. And again, thank you, Miss Grace, sa pagsagot sa kanyang katanungan. At ngayon nga, Miss Grace, wag na po nating patagalin pa. Dumiretso na tayo agad sa pinakahinihintay ng ating mga ka four Ps. Kanina pa nila to hinihintay. Dahil alam ko marami na nagtatanong dyan na gusto nang mabigyan ng kasagutan ang kanilang mga katanungan. At ito na po, hindi na po namin patatagalin pa. Miss Grace, ready na ka na ba para sa ating fast break?
Yes, handang-handa na.
At dahil ready ka na, Miss Grace, your timer starts now. Unang tanong, totoo bang ang F one K D ay isang pamigay na cash grant?
Hindi.
Sunod, maaari bang sumali ang mga solo parents sa four Ps?
Oo.
Pwede bang makakuha ng F one K D ang kahit na sinong miyembro ng four Ps?
Hindi.
Maaari bang pumunta sa tanggapan ng D S W D para makapag-update ng impormasyon ang household beneficiary?
Oo.
Sunod na tanong, Miss Grace, meron bang matatanggap na educational cash grant sa F one K D grant?
Wala, hindi.
Kailangan bang mag-update ng impormasyon ng mga four Ps na buntis at mga may anak na edad two years old pababa?
Oo.
Pwede pa ba makatanggap ng F one K D cash grant ang may anak na edad three years old pataas?
Hindi.
Totoo bang namimigay ng outright cash ang four Ps para sa mga buntis?
Hindi.
Sunod na tanong, iisa lang ba ang layunin ng health grant at ng bagong F one K D cash grant?
Oo.
Panghuling tanong, Miss Grace, totoo bang ginagawang tamad ng programang four Ps ang ating mga kababayan?
Hindi.
Hindi! And there you have it, Miss Grace. Thank you so much for answering the questions ng ating mga ka four Ps. At syempre, dahil nga po mabilis na mabilis ang ating pagsagot sa kanilang mga katanungan, Miss Grace, meron po ba kayong nais na bigyan ng mas malalim na kasagutan para po mas maintindihan ng ating mga ka four Ps ang inyong mga naging sagot sa ating fast break?
Ayan, liwanagin natin yung mga ibang tanong.
Mm-hmm.
Hindi po siya outright cash dahil kinakailangan po nilang una mag-update. Pangalawa, may mga kondisyon pa rin naman na itinakda yung ating programa na kinakailangang, ah, tugunan ng ating mga benepisyaryo para makuha pa rin yung, ah, F one K D cash grant.
Mm-hmm.
Bigyan natin, bigyang diin din natin na ang cash grant po ng four Ps ay hindi basta-basta natatanggap. May mga kapalit ito na kondisyon bago po nila ito, ah, matanggap.
Mm-hmm. Yes. Mm-mm.
And then, yung sa kahuli-hulihang tanong, doon sa pag ginagawa ba nating tamad ang mga four Ps beneficiaries?
Mm-mm.
Hindi po.
Dahil yung binibigay po nating cash grant sa kanila, sa bawat sambahayan, ay gagamitin lang po nila para sa pag-aaral ng kanilang anak at pagtugon dun sa mga kailangan nila sa kanilang health. Ngayon, kung yun lang po yung aasahan ng sambahayan, hindi po ito sapat or hindi kakasya para tugunan yung lahat ng pangangailangan ng, ah, buong pamilya.
Mm-hmm.
So, hindi po talaga ito, um, nakakapagpatamad sa mga benepisyaryo ng four Ps.
Yes, ayan. Malinaw po yan, ang programang four Ps po ay hindi po niya layunin na gawing tamad ang ating mga ka four Ps. Bagkus, lahat po ng grant na yon, kaya nga po tinawag na conditional cash grant. Dahil po, para makuha yun ng ating mga ka four Ps, kailangan po nilang sundin yung mga conditions na ibinigay ng programa. So ayan, bawal ang tamad sa four Ps. <laughs> So ayan, Miss Grace, muli maraming maraming salamat sa pagsagot sa katanungan ng ating mga ka four Ps. At para naman po sa mga katanungan na hindi po namin nasagot ngayong araw, huwag kayong mag-alala mga ka four Ps. I-comment nyo lang po yung mga questions nyo dito sa ating live dahil po sa mga susunod na episodes ay amin pong babalikan yan at tatalakayin po namin yung mga katanungan na iiwan nyo po dito sa ating live. So, i-comment nyo lang po ng i-comment yan dahil yan po ay sasagutin namin sa mga susunod na episodes. At ito nga, Miss Grace, bago po matapos ang ating programa, meron po ba kayong uh, nais na ibigay na announcements or message sa ating mga ka four Ps na nanonood ngayon?
Ayan, yaman din lamang po at ang pinag-uusapan natin ay F one K D. Ngayong taon po natin uumpisahan yung pagbibigay natin ng cash grants, ah, amounting to three hundred fifty pesos per beneficiary po yan. So kung may buntis at bata doon sa loob ng kanilang sambahayan, maaari silang makatanggap ng seven hundred. And bigyang diin lang din natin ulit ano po, na yung pagtanggap ng kanilang cash grants ay kapalit po ng pagtalima nila doon sa mga kondisyon na itinakda sa, ng ating, ah, programa. Nagpapasalamat kami sa pagkakataong ibinigay ninyo sa amin para mabigyang liwanag ang ilang mga katanungan. At gaya ng nasabi ni Venus kanina, patuloy lang po kayong magpadala ng tanong ninyo at pipilitin naming sagutin ito sa mga susunod na episode ng four Ps Fast Break. Isang magandang araw po sa ating lahat.
At dito na po nagtatapos ang isa na namang episode ng ating four Ps Fast Break. Mga ka four Ps, patuloy niyo pong suportahan ang ating programa at patuloy niyo rin pong ipadala ang inyong mga katanungan sa ating comment section dahil lahat po ng inyong questions ay amin pong babalikan at amin po yung sasagutin sa mga susunod na episodes ng ating programa. At syempre, huwag niyo rin pong kakalimutan na i-like at i-follow ang official communication channels ng D S W D Online para kayo po ay maging updated sa aming mga programa at serbisyo. Bisitahin ang aming official website na d s w d dot gov dot P H, sa Facebook at Twitter na at D S W D Serves at Instagram na at D S W D Philippines. Para naman sa centralized channel kung saan tiyak na makakakuha ka ng pinakabagong balita tungkol sa ahensya, mag-subscribe lamang sa aming Viber channel na D S W D Philippines. Sa mga sources na ito mga ka four Ps, sure kayo na legit ang inyong mga impormasyong makukuha at maibabahagi sa inyong kapwa ka four Ps. Ayan, samahan niyo po kami muli sa susunod na Miyerkules para sa isa na namang episode kung saan inyong tanong, aming sagot. Dito lang yan sa four Ps Fast Break!